Nanay Nida, magandang hapon.
Ganun ha.
Naiyak na si nanay. Anong pangalan po ng anak niyo, ma'am?
Po, Rico Donis.
Anong pinanggagawa nito sa inyo?
Minsan po, pag napunta ako sa bahay, pinapaalis po niya ako.
Pinapaalis kayo sa bahay ninyo.
Bahay ko po. Sila pa nakatira doon. Pero bumabalik-balik po ako doon.
Ano to? May bisyo?
Linggo lang siya umiinom kasi may trabaho naman po siya.
Anong klaseng ginagawa sa inyong pangharas?
Minsan po, pag dumadalaw ako sa bahay ko, minsan nakikita niya ako, hindi pa siya umiinom.
Okay.
Tapos umaalis siya. Pagbalik niya, lasing na po.
Lasing na. Anong pinanggagawa?
Minsan tinuturo-turo niya muna po ako, tapos minumura na niya ako.
Yung
Sige, diretso na po tayo. Mr. Rico Dones, magandang hapon po si Rico.
Sa barangay yan eh. Opo.
Sir, si Raffy Tulfo po sa Radyo 5, sa Wanted sa Radyo. Sir, andito po yung mother ninyo, si Nanay Nida.
Opo, sir.
Okay.
Si Sir Tulfo po ito.
Sandali lang, sir. First time po kami makatanggap na yung pong nanay, inireklamo yung kanyang anak dahil sa pambabastos sa kanya. Sinasaktan niyo raw po siya. Bakit niyo po ginagawa yon, Sir Rico?
Hindi ko po siya sinasaktan dito. Marami pong alam na may kapitbahay dito, hindi ko siya sinaktan.
Ibig sabihin, pumunta rito si nanay para sisiraan ka at gagawa-gawa ng istorya laban sa iyo. Bakit niya gagawin yon?
Hindi ko po alam.
At bakit ako maniniwala sa iyo? Bukod sa nanay po ninyo, andito rin po yung inyong bunsong kapatid at ganun din ang sinasabi na talagang kayo raw po pag nalalasing, nawawala sa sarili at nananakit kayo ng inyong nanay.
Wala po akong ginagawa sa kanila.
Kuya, huwag ka magsinungaling.
Hindi ako nasisinungaling ng Rowena, kayo ang babastos dito.
Nandun yung pamangkin ko, nagsabi sa akin, dinerty finger mo pa siya, inano-ano mo pa dun sa pagmumukha ng nanay mo, tapos ginanyang-ganyan mo pa yung tsinela, sabi mo sa nipis nito, sasampalin ko yung mukha mo. Hanggat sa nalihis na si mama, nandito sa balikat tumama yung ttsinelas.
Chinelas, kumusta ka niya, Rowena?
Huwag ka magsinungaling.
Ako ang tinutulak ni Mama.
Ilang beses mo na kaming sinisinungalingan.
Ako ang tinutulak ni Mama. Huwag kayong gumawa ng kwento dyan sa Radyo 5.
Sir Rico, may pagrespeto ka ba sa nanay mo? Ang tanong ko.
Sir, ako gumagala ako sa nanay.
Okay, sige, sandali lang, sir.
Kaso, sana po.
Kung ginagala mo nanay mo ito, sir, makinig ka sa sasabihin ng nanay mo.
Ginaganyan mo ako pag napunta ako doon sa bahay. Eh, bahay ko yun eh. Karapatan ko yun na pumunta doon ah. Bakit ginaganyan mo ako? Yung mga gamit ko na dala-dala ko, pinalabas mo sa kalye. Tapos pinapauwi mo ako kay Maureen. Bakit lalasing-lasing ka? Ganyan ginagawa mo sa akin. May ginawa ba ako sa inyong kasalanan? Kayo na nga nakatira sa bahay.
Ganito lang gagawin natin, Nay, ano? Dahil kayo po'y sinasaktan, pwede na ho kayo mag-file ng kasong kriminal laban dito kay Rico Dones at dadamputin po ito. Okay lang ba sa inyo, Nay, na makulong anak nyo?
Sa akin naman po, kung maging siya sa akin ng tawad.
Na mag-ano siya sa akin, hindi ko po yan itutuloy.
Mr. Rico, narinig mo po sir, mahal ka pa rin talaga ng nanay mo.
Opo, nandito po ako.
Sabi niya, o naiyak siya rito. Nung tinanong ko kung payag ba siya na makulong ka, sabi niya, ayaw niya sana, kung ikaw hihingi ng tawad, ayaw niyang makulong ka. Tutulungan namin si nanay na makapagsampa ng kasong physical injury against you sa Women's and Children's Desk at I promise you, magpo-prosper yung kaso, mawawarrant of arrest ka, dadamputin ka at makukulong ka. Sinisiguro ko sa iyo yan. Lalo pa ako, makananay ako. Mahal na mahal ko nanay ko at ayaw ko ang isang lalaki, isang anak, winawalang hiya yung kanyang nanay. Uminit ang ulo ko. At hindi ako maniniwala na gagawa-gawa ng istorya ang isang nanay, sisiraan yung kanyang anak. Makinig ka, Rico. Ako mismo personal, Raffy Tulfo, sasama kay nanay mo sa pulis para bumilis yung pagsampa ng kaso against you, para bumilis yung paglabas ng warrant of arrest, para maresto ka, tarantado ka. Narinig mo?
Opo, sir.
Ang hiling ng nanay mo, magsorry ka lang daw, hindi na siya magsasampa ng kaso.
Magsasorry po ako.
O sige, magsorry ka na.
Ma, pasensya na po kayo sa mga kasalanan ko.
Ah.
Sa lahat po nakikinig ng Radyo 5 Action 5, patawarin niyo po sana ako. Nagpa-public apologize po ako sa ginawa ng magulang ko. Sana po, mapatawad niyo po ako. Napakasama ko pong anak. Sana mapatawad niyo po ako.
Okay.
Alam naman ninyo.
Mahal na mahal ko po kayo, ma. Sana patawarin niyo ako. Ayoko pong makulong, ma. Mahal ko yung anak ko, yung asawa ko.
Bakit kasi ginaganyan mo ako? Wala naman akong ginagawa sa inyo.
Sana po, sa lahat po nakikinig. Ako po si Rico Dones, nagpa-public apology. Humihingi po ako ng tawad sa nanay ko na sinaktan ko. Sir Tulfo, pasensya na po kayo. Inaamin ko po ang kasalanan ko. Salamat po.
Okay. Nay?
Salamat sana sa pag-hingi mo sa akin kitawad.
Tinatanggap niya na po na yung kanyang patawad. Okay.
Opo.
Kita mo, Rico, mahal na mahal ka talaga ng nanay mo.
Kasi hindi naman.
Naiyak siya, oh. Naiyak siya at pinapatawad ka na raw niya. Tinanggap niya yung pagsusorry.
Una pinapalayas dito ko pamali.
Okay. Nay, umiiyak na siya. At nakikita ko naman mukhang nagsisisi nga talaga. So sana, Nay, eh, maging maayos na sama niyo. Para maging selyado po itong pagsusorry niya, i-refer po namin sa barangay para maging documented po itong pag-apology na rin niya bukod pa dun sa public apology na ginawa niya on air. Okay? At kapag naulit pa po, Nay, andito lang ako. Okay?
Opo.
Sige, salamat po, Nay. Ibigay ko sa yung number ko, Nay. Ha? Kapag kayo po'y sinaktan, tawagan niyo po ako. Papadala po ako ng pulis kung kinakailan pupunta ako doon, pa-arresto natin. Okay?
Hindi po kasi ang balang hinahabol lang naman po yung bahay na tinitira namin ngayon.
Oo.
Ngayon po, nung nagpa-public apology na po yung si Rico, okay na po yun, kami na po yung aalis.
Oo. Okay na. Alis na kayo.
Opo. Po, para wala na pong gulo kasi ayaw na rin po namin na naistorbo kami.
Wala kayong problema na. Pero wag mo i-ano yung pagiging coordinator mo para magiging siga ka. Kasi hindi ako papayag ng aking mga coordinator ay magganyan.
Hindi po.
Dahil una-una, huwag natin sabihin na malakas ang kapit. Ako wala akong Wala akong kinikilingan kahit sino sa inyo. Basta mali ka, mali ka. Pag tama ka, paglaban natin tayo.
Ang sabi niya yun, ako, nagsasabi ako ng totoo. Ito manipis na ang tsinilas ko, mama. Hinampas ako dito yin, ni Rico. Masakit yun eh. Magulang mo gaganyanin mo.
Pero yun lang po sana ma, pero sinabi niyo po na binubugbog niya kayo.
Tapos naglabas pa siya ng itak.
Hindi naman po, sabi nga niya ma, tapusin na daw po
Tapos
Tapusin nyo na
ngayon.
ganyan ang sinabi niya sa akin.
yan. Tama na yan, ano.
Masama na ang loob ko.
Kasi wala na, hindi na may babalik.
Bakit niya ginanyan ako?
Oh, tapos na po.
Public apologize naman si Rico at pumapayag na rin na, ano, na umalis na sa bahay nila nanay mo.
Opo. Opo. Basta ano po, 2 weeks lang po sana palugit kasi naghanap pa po kami ng ano.
So, ano, Nay?
Okay lang po yun sa akin. Basta, oo, okay lang po yun.
So, magkaroon tayo ng kasunduan na gumawa ka ng kasunduan na ito si Lerma at saka si Rico ay aalis ng bahay nyo.